Ano naman ang nangyari? Saan nagpunta yung anak mo?
Hindi ko nga po alam eh. Kasi nung, nung time po kasi na yon, day off ko po galing sa trabaho.
Sige. Oo, okay lang. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos nagpaalam na siya sa akin na mapahinga akong pang pagupit. Alis na po.
Magpapagupit lang.
Opo.
Okay.
Di binigyan ko nun. Tapos umalis po kasi ako nun.
twenty twenty pa ito. Anong araw ito?
twenty twenty-two po, April nine.
April twenty twenty. So, mga magdadalawang taon na.
Opo, April nine. Yes po.
Nakausap mo pa ba siya?
Never na nga po. Ni, blinak na po kami sa Facebook, pati po yung mga kapatid niya.
Okay. Meron bang nangyari no hindi pagkakaintindihan?
<coughs> Ang alam ko lang po siguro, baka nagtampo po siya sa akin kasi minsan, syempre po, single mom din po ako.
Mm-hmm. Okay.
Ah, yung tatay po nila, sa makabilang bahay din.
Mm.
Solo parent, <laughs> opo, solo parent po kung nagtaguyod sa kanila.
Sumakabilang bahay. Okay. Mm-hmm.
Simula bata sila, tatlo po sila.
Oh. Dal- sa dalawang taon na nakalipas na yon, saan niyo siya hinanap? Paano niyo siya sinubukan? Kasi bakit ngayon lang tayo na...
Ah, bali, <clears throat> sa loob ng dalawang taon, nagtatanong-tanong din naman po ako.
Mm.
Pero last week po, may nalaman ako na dun po sa dati naming ka-, kapitbahay, pumunta daw po sa school na pinasukan niya dati.
Mm-hmm. Mm. Okay.
Nakatapos naman po siya ng first year college, pero nung face-to-face na po, hindi na po siya nagpa-enroll. Yun na po siya lumayas.
Okay, so, so may kapatid ba ito si Lander? Ilan ba ang anak mo?
Tatlo po, bali, panganay po.
Pang ilan siya? Panganay siya.
Opo.
Nung umalis siya, twenty siya. Ilang taon yung mga sumunod sa kanya?
Ah, fifteen saka sixteen po.
Meron ba siyang uh, communication o ano?
Wala nga po, blinak din po yung mga kapatid.
Kahit sa mga kapatid, wala din.
Opo, blinak din po.
Sa mga tiyahin, tsuhin, wala rin.
Wala rin po.
Okay, uh, ngayon lang kayo lumapit sa ano rin, ano? Sa Wanted sa Radyo, ano?
Opo, opo.
Okay, at ang naging dahilan nito ay yung balita nga na last week or nung isang linggo, nagpakita ito doon sa eskwelahan dati.
Opo. Opo, ngayon po.
Okay, tinanong niyo na ba sa school?
Opo, pumunta po ako sa school ng time na nabalitaan ko.
Oh. Anong sabi ng eskwelahan?
In-inform ko, itinanong ko, nagpunta nga daw po ngayon.
Nagpunta nga daw. Anong ginawa doon?
Kukunin daw po yung requirements niya sa school.
Okay, baka mga transcript ang kinuha.
Opo, opo, kukunin niya sana.
Shari. Okay. Nag-iwan daw ba doon ng uh, cellphone number o address?
Opo, yun po yung bagong, ano, yung nilagay ko po.
Ah, kaya ka nagkaroon ng ano. O sige, susubukan natin.
Opo, na kasi,
Pero dalawang taon na, tapos twenty-two anyos na.
ah, twenty po.
Hindi, ngayon, nung umalis siya. Ah, ngayon, nung umalis siya, eighteen lang siya.
Ah, ngayon po, ben, opo.
Okay, actually, nasa line two uh, natin ngayon si Lander, ha? Makakausap natin siya para marinig din natin ang panig niya. Okay?
Magandang hapon sa'yo, Lander.
Yes po.
Magandang hapon sa'yo, Lander. Live tayo ngayon sa Wanted sa Radyo. Ako si Attorney Aina Magpale at kasama ko si Shari Roman. Lander, nandito ang mama mo na si Lorna. Nababahala, nabahala siya at nag-aalala siya tungkol sa'yo. Ah, bakit daw hindi ka na nagpakita o nagkaroon man lang na komunikasyon sa pamilya mo? Ano ba ang nangyari, Lander?
Alam na po yan kung ano nangyari po. Matagal ko po na po sinasabi sa kanya na ganito, na yung stepdad nga namin, binubugbog kami. Talagang grabe yung pambubugbog sa amin. Alam niya yan.
Oh.
Sinasabi namin sa kanya yan. Pero ang inaano niya, kinakampihan niya po yung isa. Pati po mga kamag-anak namin, kampi po dun sa kami.
Anak, wala naman.
Porket daw po matanda, ganyan.
Okay.
Kailangan ano yun. Sinasabi ko naman po yung tama na ganyan, ba't niya kami sinasaktan?
Oo.
Hindi naman niya kami anak.
Okay.
Mapapalagpas ko lang po kung anak niya kami.
Okay. Lander, so Lorna, meron palang ganitong dalamhati ang anak mo na si Lander. Nasabi ba niya na sa inon, sa iyo to noon?
Hindi ko po, hindi ko rin po alam na ganyan na rin po ang inanakit niya sa akin.
Oo, pero sandali lang. Nagsabi siya sa'yo.
Hindi ko na rin po maano, nagsasabi siya sa akin na siguro yung ganyan na may ginagawa, hindi ko naman po talaga totally, tinatanong ko rin naman po siya.
O, sandali lang. S- Nagsabi ang anak mo. Hindi mo kinakailayan.
Hindi, hindi ko po matandaan eh kung may ano siya na.
Nagsabi siya sa'yo. Lorna naman, napaka, napakabigat na bagay nito. Hindi mo matatandaan kung nagsabi sa'yo ang anak mo. Pati ako, mababahala niyan.
Hindi po.
Ah, Lander, mga makailang beses ka na nagsabi sa mama mo ng ganitong kalagayan ninyo?
Hindi ko alam, anak. Ayusin mo nga, anak.
Maraming beses na po sinabi ko na po yan sa kanya.
Pati ba yung mga kapatid mo?
Ang
Ah, pati ba yung mga kapatid mo, ganun din ang nangyayari?
Opo. Opo. Alam, alam niya yan, grabe yung mga pambubugbog yung ginagawa niya sa amin. Sinasabihan ko mi- po mismo yun. Ilang beses niya kami din, ginawa ng death threat. Sinabi ko rin po sa kanya yan. Ayaw niya po marinig.
Ah, Lander, bukod sa mama mo, meron ka bang ibang napagsabihin nito?
Sinabihan ko na po yung mga lola ko, yung mga kamag-anak po namin dyan.
Mm-mm.
Ang rumarating na parang kasalanan pa talaga namin.
Okay. Eh, na, ikaw naman, Lander, ngayon, nasa maayos ka naman na kalagayan.
Alam Apo, mas mas nasa maayos po ako.
Ah, na, bumalik ka daw doon sa eskwelahan mo, kinuha mo siguro yung mga records mo para makapagpatuloy ka ng pag-aaral. Tama ako?
Tama po.
Oo, nag-aaral ka ba?
Mag-enroll pa lang po.
Nung dalawang taon kang nawala, anong ginawa mo, Lander? Nasaan ka?
Ano po, nasa Manila po, nag, ano, nagtatrabaho po.
Sinubukan mo ba na tingnan rin yung kalagayan ng mga kapatid mo nung habang wala ka?
Hindi po, kasi po, yung ano po, mga device po nila at mga account nila, gamit din po nila eh. Kaya ayoko po talaga sila kausapin.
O, nat- natakot ka. Lorna, hindi pwedeng hindi mo maalala na merong sinumbong sa'yo ang anak mo na ganyan. Napakabigat na paratang ito. Diba?
Anak, Hindi naman tayo nakapag-usap, anak, na maayos eh. Kaya nga gusto kitang tawagan para alamin din kung anong ano. At saka wala na po akong kinakasama. Wala po. Alam mo na yan, anak. Ilang beses gusto kitang kausapin pero lagi mo akong blinak mo ko sa Facebook. Pati mga kapatid mo. Gusto ko mag-usap tayo. Ano ba ang ano mo talaga? Sa akin lang, anak eh. Alam mo naman na solo parent ako na nagtaguyod sa inyong tatlo. Simula nung umalis ang papa mo, di ba alam mo naman yun? Bakit sa isang ganito? Mababaliwala lahat ng sakripisyo ko sa inyong tatlo. Ano ba naman tatay mo? Umalis din. May pamilya ng iba, hindi tayo sinusuportahan. Siyempre ako lagi ako nasa trabaho kung pwede lang na dalawahin ko yung katawan ko para lang makasama ko kayo, maasikaso ko kayo, saka may pansuporta ako sa inyo, gagawin ko eh. Gusto ko lang naman maging maayos tayo eh. Pwede ba tayo mag-usap? Para awa mo na, para na lang sa mga kapatid mo. Anak.
Lander, handa ka bang makipag-usap sa mama mo? Kasi tutulong naman ang Wanted sa Radyo, mamamagitan kami para mabigyan kayo ng ah, pagkakataon. Sasabahan namin kayo ah, na mag-usap, Lander, para ah, magkaroon ng linaw.
At saka, mga kapatid mo na lang ang kasama ko sa bahay, anak.
Malayo na po kasi ako dun.
Kailan kayo naghiwalay nung kinakasama mo na sinasabing last year?
Last year pa po.
Gaano katagal kayo nagsama?
Opo. Tatlong taon din po.
Mga tatlong taon. Okay. Ah, hindi natin mapipilit si Lander ha. Nasa tamang edad na siya, may sarili na siyang muwang, may sarili siyang buhay. Pero syempre gusto natin na maka- mabuo naman ang pamilya.
Opo.
Ah, pero nasa sa kay Lander yan. Ah, Lander, may mensahe ka ba? Meron ka bang gustong sabihin?
Hindi na po ako makakaano dyan kasi malayo na po ako sa kanila, hindi ko na po sasabihin kung saan lugar ako. Pero alam na na po yan, hindi ko na po kailangan paulit-ulitin yan. Na, na iinis na lang ako tsaka na bubuisit sa mga isang taon na po, mga dalawang taon na po ako nagtitimpi dun sa kinakasama niya po.
Anak. Anak, wala na nga. Tapos na nga, anak. Eh. Gusto ko maging maayos tayo, anak.
Sinasama niya po. Ma- matagal ko na po sinabi sa kanya yan, ilang beses ko na po sinabi sa kanya na na ganyan nga po na nangyari dun sa
Mm-hmm.
Anak, wala na, anak.
sa amin.
Please. Tayo na lang ng mga kapatid.
Tagal na po. Huwag mo na lang ako.
Ah,
Mas, masaya na ako sa buhay ko, ma. Kaya wag, wag niyo na lang ako anuhin, ma.
Lander, handa.
Diyan ako nabubuisit, nade-depress lang ako dyan eh.
Anak, kami na lang ng mga kapatid mo na sa bahay. Pero awa mo na.
La-
Ang gusto ko lang naman magkaroon tayo ng communication. Pasyal kayo sa bahay. Pasyal kayo. Papasyal din kami sa'yo. Hindi ko naman kayo pagbabawalan ng kasama mo ngayon. Ang sa akin lang, anak, bumalik tayo sa dati. Kami-kami na lang, tayo-tayo na lang. Ama, anak, ang hirap.
Lander, Oo, Lander, handa naman ang Wanted sa Radyo na tumulong para magkita-kita kayo kahit ah, kung saan ka pa man o kung saan itong mama mo at mga kapatid mo para siguro magkaroon ng common venue, ano, Shari, hindi naman kailangan na umuwi ka doon sa inyo.
Opo. Yes po.
Okay? At hindi rin naman kailangan na sila mama mo at mga kapatid, puntahan ka talaga doon. Ah, siguro, ah, para lang magkaroon rin ng closure kung ano't ano man, di ba, Shari?
Opo, para mapag-usapan lang po ng personal, attorney.
Mm-mm. Oo. At saka, Lander, may mga kapatid ka pa. Di ba? Magkapatawaran man lang ah, bago magkanya-kanyang buhay o bago makamove on ng tuluyan ah, sa mga pinili na natin na landas. Pero ulitin ko, hindi ka namin pipilitin, Lander, ha?
Sana anak, makita mo rin sa sakripisyo ko na solong katawan na una nagtaguyod sa inyo simula na umalis ang papa mo. Ang hirap kaya eh. Gawin man dalawa yung katawan.
Alam mo naman yun kasi ma. O
Anak, sige na. Gusto ko lang magkaroon ako ng...
Okay naman tayo, ma'am, di ba? Yung bago ka nag, nagkaroon ng ano, ang dami-dami pipiliin na maayos.
Oo nga, tapos na yun, anak.
Yung pipiliin mo pa yung, yung kung ano-ano pinaggagawa.
Ang gusto ko lang sa... Anak, tama na nga.
Tapos wala pang trabaho. Kung, kung ano-ano pang pagsusugal ang ginagawa.
Panahon na yun.
Binubugbog pa kami. Ano, ginawa ko, nagpunta ako sa barangay. Ano ginawa mo? Pin, inano mo ako. Pinapunta mo ako sa lola ko at huwag,
Anak, tapos na nga yun.
hindi niyo kami pinag-ano, pinalabas.
Anak, nga yun, anak.
No, parang hindi matuloy yun.
Gusto ko lang yung ngayon.
Kinakampihan mo kasi lagi yan. Pati yung mga mag-anak natin.
Wala na nga, anak.
Alam mo yan. Ah, ako lumalayo na talaga ako.
Anak, wala na nga.
Lalayo na lang ako, ma.
Anak, hindi, hindi ako matatahimik eh.
Yun ang bahala.
Kung, kung kaya tiisin ng anak ko yung magulang, pwede yung magulang.
Ay, sarili-sarili lang tayong buhay. Kasi hindi mo naman ako pinapakinggan.
Hindi kaya tiisin ng anak.
Para lang akong hangin sa paligid.
Anak, sige na.
No?
Para na lang sa akin na lang.
Alam mo yun, ma.
Makita mo yung sakripisyo mo na ginawa sa inyo. Simula na na wala, wala yung ama mo. Ako na lang lahat sa inyo. Sana intindihin mo rin naman yung nararamdaman ko. Hindi naman ako makapag-focus na maayos din ngayon eh. Kasi iniisip kita, nasan ka na, anak.
Mapanatag ka naman, ma. Kung nasa maayos akong kalagayan, ma, masaya na ako sa buhay ko, ma.
Hindi naman kita, hindi naman kita pagbabawalan dyan kung nasan ka man.
Bahala na.
Ang sa akin lang ano, maging, maging mag-ayos tayo. May communication tayo ng mga kapatid mo. No, sige na, bumalik tayo sa dati.
Okay.
Tayo-tayo na lang.
Lorna, alam mo, hindi talaga natin mapipilit si Lander, ha? Malalim ang sugat, no? Ah, bata pa siya. Nung umalis siya, sinisimulan na pala siyang sinasaktan at hindi natin alam kung gaano katagal yun. Kaya ako tinanong gaano katagal kayo nagsama. So mahigit kumulang, may isang taon mahigit na nasa, sinasaktan siya. And at that time, mga siguro labing-siyete, labing-sais pa lang siya noon, di ba? Lorna, mahirap alisin yung trauma.
Ha? Doon sa, sa bata. Oo, twenty anyos na ngayon si Lander. Pero sigurado ako na yung hinanakit at sakit, hindi agad mapapawi yun. Bigyan siguro natin siya rin ng konting panahon, no, na makapag-isip-isip rin si Lander. Ah, pero sa ngayon, medyo, medyo mabigat at uh, uh, ang mga netizens natin, ang bibigat rin ng mga sinasabi, ano, at I, I do not fault them kasi marami silang <laughs> mga uh, sinasabi na hindi maganda tungkol dun sa bakit ngayon mo lang hinanap, kung kailan ka iniwan na o naghiwalay na kayo nung ano.
Hindi po, eh, hinanap ko na po talaga siya lagi.
Ngayon ba may iba kang kinakasama?
Wala po.
Meron bang umaaligid?
Y-
Kasi sigurado ako, Shari, yan din ang iniisip ni Lander na baka mamaya eh, meron na naman tapos maayos na buhay niya eh.
yung dalawang focus po ako ngayon sa trabaho.
May trabaho ka. Anong trabaho mo ngayon?
Opo, lady guard po.
Lady guard ka.
Opo.
O, maayos naman ang trabaho mo.
Opo.
O, so, hindi pagtatrabahuin si Lander kasi yun ang fear ng ibang mga, ano eh, yung mga ibang netizens na baka kaya hinahanap mo lang si Lander dahil, ano, magiging,
Simula naman po dati kasi po yung, yung tatay po nila umalis din po.
mm, mm,
Bali, sa makabilang bahay, simula po nung ako na po yun, natap,
ikaw na. Mm. Gaano katagal ka na na lady guard ngayon?
bali mag, mga five years na po. Pero dito po sa agency ko, four years po.
Mm. Naka four years ka na.
Opo.
Okay.
Kaya, kumbaga sa akin lang, syempre, busy ka rin po sa trabaho. Tapos pagdating mo, ang inaasahan ko, siya rin po yung aasikaso sa mga kapatid niya. Kasi po, gusto ko rin po na may titingin-tingin din po sa mga kapatid niya. Eh, simula rin po kasi noon, ako na po na talaga nagtaguyod sa kanila kasi yung asawa ko po, nagkaroon na rin po kami ng kaso.
Narinig na natin ang panig uh, ni Lorna, no, Shari. Siguro, uh, Lander, ikaw naman, ano ang uh, siguro mensahe mo o gusto mo iparating sa mama mo at sa mga kapatid mo, lalo na sa mga kapatid mo, Lander?
Mahal ko naman po yung mga kapatid ko, naman po yung ano, pero ewan po, parang na-blackout na talaga ako na yung mga pinagagagawa ni, pinagagagawa nila sa akin. Yung matagal na po ako kasi nagtitimpi sa mga ano, hindi ko na lang po na ano, pinapansin sa mga kamag-anak po namin, ganyan.
Mm-hmm.
Lalo na po sa, kasi po yung tatay po namin, ganun nga, nambubugbog na po. Galing na po ako sa ganung ano, eh, iniwalay niya na po. Tapos yung pag ano po namin, bumalik may bago na naman po siya.
Ah.
Ganyan pa rin po, parehas lang talaga. Yung parehas lang po talaga. Kung ano masasabi ko eh.
Naintindihan natin ah, si Lander. Shari, alam mo, ang gusto kong ipa-counseling, si Lorna. Violence against women. There is a pattern. Yung una pala niyang asawa, yung ama nito nila Lander, ay ganun rin ang ginagawa sa'yo.
Kaya po meron po, natapos na po yung kaso namin kaya lang umano.
Nagulpi ka. O, pero nung nakahanap ka ng bago, yun pa rin ulit ang nangyayari.
Hindi ko naman po alam eh. Hindi ko rin po alam na gano'n ang ano ko.
Mm.
Pero ngayon po, kaya ako nakipaghiwalay.
Pero nakatatlong taon ka.
Hindi, sinubukan ko nga po na makasama na mabait naman po siya eh, kaya lang, hindi naman po, kaya lang, ano ko po nga ngayon, pina, pina, kaya po ko nakapaghiwalay na rin sa kanya kasi doon ko na rin po na ano na, siguro kaya umalis ang anak ko dahil sa kanya.
Pag hindi lasing, ganun. Mm. Ayun pala eh. Alam mo pala eh.
Pero, pero, talagang umano na rin po ko kasi ang gusto ko po ngayon, maging focus na po ko sa kanilang tatlo.
Mm. Babae ba ang mga kapatid ni Lander?
Isa pa pong lalaki tapos bunso ko po babae.
Ilan taon na yung babae ngayon?
fifteen po.
fifteen. Okay, walang sinasabi sa'yo yung mga batang ito?
Wala naman po.
Meron din. Parang gusto kong i-interview eh.
Yun yung, yun, actually, yun yung wini-worry din po ng netizens, attorney, kung baka nakaranas din po yung kapatid ni Lander ng pananakit po.
Mm-hmm. Yun din. Mm-hmm. Mm-mm.
Ma'am, ba, may kinasabi daw po ba?
Wala naman. Wala naman po silang sinasabi sa akin.
Eh, hindi mo nga maalala na nagsumbong sa'yo si Lander eh. Nabulag ka sa kinakasama mo, sa mga sa nararamdaman mo para dun sa kinakasama mo.
Po, wala na nga po yun eh. Kinalimutan ko na rin po yung ano.
Hmm. Siguro, Lander, kung okay lang sa'yo, baka kung gusto mo, kayong magkakapatid na lang muna ang magsama kahit wala ang mama mo. Ipapasyal kayo ni Senator Raffy ng Wanted sa Radyo kahit hindi mo nakasama yung mama mo. Kasi, Shari, hindi rin natin pwedeng ano eh, pilitin eh.
Ipilit din po. Opo.
Yung kain lang muna kayo sa labas, ganon. Yung isang linggo lang ba na isang, uh, I mean, one, twenty-four hours na magkasama kayo or a weekend probably, no? Yung mag, ano kayo, magsama tayo sa parang yung Airbnb, yung mag, swimming, ganyan.
Mm.
Kasi nasa edad na rin lang naman lahat eh. Gusto mo ba yon? Kasi off-air, pwede nating i-arrange yon, Lander.
Na kakausap ko naman po yung mga kapatid ko. Di niya lang po alam.
Aha! Ang mga kapatid ba ay may sinasabi tungkol din sa nangyayari sa kanila, Lander?
Okay na po. Alam niya na po yun. Twin, ano po, personal pa lang po, nandyan pa lang po ako sa bahay nila. Sinasabi na po namin sa kanya yung mga nangyayari. Ganyan, ganyan.
Lorna, pati ako hindi na ako maniniwala sa'yo.
Ginagawa sa
Hindi ko po talaga alam, ma'am.
Ay, Sus Mariosep.
Ano, ano naman po si mama, parang, parang ano lang po ba, parang nasa gitna lang po siya.
Anak.
Pero yung kinakampihan niya po talaga yung ano, ano niya, parang hindi siya maghiwalay.
Anak, wala. Wala akong kinakampi. Ba't ko kakampihan, anak?
Diyos ko.
Mga anak ko kayo, bakit, bakit ko kakampihan yun, anak? Sabihin mo naman yung totoo, anak.
Mm.
Hindi ko alam yun, anak. Alam mo naman na eh. <clears throat> Bakit ko kakampihan? Kayo ang mga mahal ko eh. Bakit, bakit ako kakampi sa mali? Anak, ayusin mo naman.
Oh, eto ha.
So may contact pala si Lander sa mga kapatid niya. Hindi lang sinasabi rin ng mga kapatid. Huwag mong aalisin sa kanila yung karapatan na yun, ha?
Wala po.
Oh.
Mas gusto ko nga po yung, yung suggestion nyo na magkasama-sama sila eh.
Oh. So, dalawang taon kasi ang umabot. <laughs> Hinintay pa natin na mawala talaga yung ano eh, yung kinakasama mong lalaki.
Hinanap ko nga siya, ma'am eh. Hinanap ko nga siya, ma'am. Hindi ko alam kung saan ko siya hahanapin.
Eh ako nga gusto ko ngayon kunin na rin pati yung, baka mamaya, hindi ko alam eh, gusto ko ipaimbestigahan kung ano nangyari dito sa naiwan ng mga anak eh. fifteen anyos lang, babae pa.
Opo.
Ay, wa- nasa bahay lang po sila, bali.
Di ba? Oo nga, pero baka mamaya minaltrato din o kung may anong ginawa.
Siguro, pasyalan na lang po ng team natin.
Siguro, oo.
Ah, kasama po yung M S W D. Saan po yung bata, ma'am?
Nasa akin po.
Sa Bulacan.
Bulacan po.
Opo.
Mm-mm.
Sige po, sa M S W D po sa Bulacan. Saan po sa Bulacan, ma'am?
Sa may ano lang po, dito sa San Jose del Monte
San Jose?
Mm.
Okay po.
po.
Sige po, ma'am. Para lang po, ma'am, para wag niyo pong masamain, ano, pero para din po sa mga bata yung gagawin po natin.
Mm-mm.
Opo.
So siguro gano'n na lang. Hindi talaga natin pwedeng pilitin si Lander, ha? Pero mamamagitan ang Wanted sa Radyo para masigurado din natin na yung mga kapatid ni Lander ay nasa maayos na kalagayan. Okay, kasama natin ang M S W D O.
Opo.
Lander, hindi ka namin mapipilit, pero ano ang huli mong mensahe para sa mama mo, Lander?
Napatawad ko na naman na po sila, ma'am. Ano po, bali, ang hintay, parang pabayaan lang po muna na ako mag-isa muna. Pabayaan na lang kung anong desisyon ko sa buhay. Kasi talagang uh, grabe talaga yung trauma sa akin nangyari.
Okay.
Na,
Sige.
antayin ko yung pagkakataon na yun na magsama-sama tayo ulit. Antayin kita na, na magdesisyon para makasama ka namin ulit. Kahit pasyal-pasyalan tayo, pasyalan, pasyalan kita dyan kung saan ka man nakatira. Pasyalan mo kami. Ayun lang, kung gusto ko magkaroon tayo ng communication na maging okay tayo.
Okay.
Antayin ko yun na. Antayin ko yung dumating yung pagkakataon na yun. <laughs>
Okay, Shari, uh, siguro off-air na natin aayusin ano, yung pagbisita ng uh, M S W ng team kasamang M S W D O at uh, tama, hintayin natin na maghilom ang sugat sa puso ni Lander, no? Nakapagpatawad naman na siya eh. Sabi niya, ano na, nakapagpatawad na siya pero ayaw na niyang balikan. Okay, ayaw na niyang balikan yung sitwasyon na yun. Okay?
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Sige po, ma'am.
Okay.
Ah, ma'am, kausapin po namin kayo sa kabilang studio, ma'am, ha? Ah, Lander.
Lander, maraming maraming salamat sa iyo ha.
Opo.
At saka uh, sana ay ma- maayos talaga na maayos ang kalagayan mo. Mag-iingat ka. Okay? At uh, huwag kang mawawalan ng komunikasyon sa mga kapatid mo. Kailangan ka pa ng mga kapatid mo, ha?
Po.
Mm-mm. Tsaka kung may kailangan ka, tawag ka kay Odette. Yan, yung number na yung tumatawag sa'yo.
Mm-hmm.
Ha?
Thank you po.
Okay. Thank you, Lander, ha? Alam mo, Lorna, kadugo mo ang mga anak mo. Ang pinipili natin na maging bahagi ng buhay natin bilang mga partner ay uh, Minsan panghabang buhay, minsan panandalian lang. Pero ang hindi maaalis talaga ay yung kadugo mo, mga anak mo, na yun ang responsibilidad mo. Mahirap para sa akin na intindihin at tanggapin na hindi mo man maalala na merong nireklamong ganun yung mga anak mo. Eh ako nga, madapa lang, di ba? O meron lang nangyari sa eskwelahan, o awayin lang, o yung medyo parang kakaiba lang yung kanyang may lungkot sa mga mata. Nababahala na tayo. Huwag tayong mabubulag sa tibok ng puso natin. Okay? Lilipas din yan. Maniwala ka, lumilipas yan. Ang hindi lumilipas, yung pagiging ina natin. Habang buhay yan. Okay? Mm-mm.
Sige po, ma'am.
Okay?
Salamat po. Magandang hapon po.